Hello guys! Kumusta na ang lahat? So eto, perfect time na tayo. Mag-vlog na naman tayo guys kasi wala pa tayong customers. Konting updated lang dito sa ating tindahan ngayon. Meron po tayong konting topic ngayon. Alam ko kayo ay nakaka-related na related kayo dito guys kahit saan kayo pumunta, lalo-lalo na sa palengke guys. Naririnig nyo na ba yung salitang huwag kang barat? So eto, marami kasing minsan sa atin nang babarat dyan. Sasabihin mas mataas yung presyo natin, mas mababa dun sa kabila. So eto guys, pag-uusapan natin ang salitang barat kasi eto, umattend ako dun sa aming CDP dahil sa trabaho guys. Ang topic doon ay huwag kang barat. Ito yung shinare ni Pastor sa amin guys. Kaya napakagandang i-share ito sa inyo dahil alam ko related sa inyo at sa inyong business dahil sari-sari store tayo. So eto, napakagandang shinare ni Pastor sa amin dahil ang salitang huwag kang barat ay napakaganda at napakadami pong kahulugan kung anong ibig sabihin to sa atin. Ito ba ay disadvantage at masamang apekto sa atin kapag tayo ay binabarat ni customer. So ayun guys, binabati ko lahat muna ang ating mga subscribers dyan, mga viewers, at sa lahat ng ating mga commentator dyan ay magandang hapon sa inyong lahat. Habang wala pa yung customers natin ay magsishare na naman tayo. So eto, malamig ng panahon dahil magdi-December na at palapit na palapit na ang Pasko, kaya nakikita na natin ng maraming ilaw na kumukutitap at asahan natin na marami na naman mambabarat sa atin, <laughs> mambuburaot, mambubudol, at kung ano-ano pang mga word na ginagamit natin dyan. So eto, pag-usapan natin ang salitang barat. So ano ba ang ibig sabihin nito guys? Ito ba ay makatarungan kapag tayo ay bumibili sa palengke? Tumawad na nga tayo, kumuha pa tayo ng dalawang piraso pangdagdag doon sa ikinilo ng magtitinda. So ito ay may mga yung napapansin ko sa palengke guys ay halimbawa ang presyo ay 50 pesos yung kamatis ay babaratin pa ng gagawing 30 pesos o kaya 20 pesos ang sasabihin yung customer na mamimili. So parang nakakadismaya sa atin at tapos tatakutin pa natin, hindi mo naman mabebenta yan eh. At ano na to, medyo pabulok na. So bubuliin pa natin at sasabihin na natin na ibenta na lang ng 20 pesos. So ayun guys, ang isa sa mga taong customers na nambabarat, hindi ito nakakatulong sa atin, nakakawala ng respeto sa atin at sa negosyo ay talagang lalo-lalo na yung medyo sosyalin ang dating, medyo mayaman ang dating, tapos Babarating ka pa at sasabihin na masyadong mahal ang iyong paninda at hindi naman niya alam kung saan nanggagaling to, kung magkano ang iyong tubo doon sa pinatong mo lang dahil ikaw ay ano lang din sa tindahan, nagbabayad ka rin ng peso tapos babarating ka pa. Isa sa mga naranasan ko dito sa aking tindahan guys, nung nagsisimula ako ay talagang kinukumpare nila yung aking presyo doon sa kabilang store. Mataas daw sa akin, mababa doon sa kabila, tapos kulang sila ng piso, kulang sila ng 5 pesos, kulang sila ng 6 pesos, isasauli na lang pero hindi na yon ibabalik guys. Ayun ay isa sa mga tawag doon ay isa sa mga tinatawag na barat, babarating ka ng husto. Minsan guys ay nakakaranas tayo ng kulang ng piso, kulang ng 2 piso, ay talagang ipinaglalaban pa natin to sa kanila. Paulit-ulit natin sinasabi hanggang sa sasama ng loob nila sa atin at sasabihin nila 2 piso lang yun, isinisingil-singil mo pa na paulit-ulit. So iyon, nagkakaroon po tayo guys ng kunting pagtatalo, kunting sama ng loob dahil lang sa piso, 2 piso sa ating mga customers. Kapag pinaalala natin sa kanila ay minsan ay galit pa sila guys. So eto, minsan pag ilagay din natin sa ating tamang sitwasyon kapag piso at alam naman natin na pabalik-balik dito na bumibili ay ang ginagawa ko na lang guys ay talagang kinakaltas ko na lang yung piso at hindi ko na lang yung sinasabi sa kanila na kinaltas ko na yung piso kasi kapag sinabi kong kulang ka ng piso nung nakaraang araw pa o nakaraang linggo, so nagiging hindi magandang dating sa kanila guys. Minsan kapag ganun na ay pinagbibigyan ko na yung ibang tao kapag kulang na lang ng piso tapos nanggaling pa sa malayo at marami naman siyang binili. So pagbigyan na lang natin guys at alam ko ay mababawi na naman natin yung kung kulang lang ang piso, hindi naman tayo malulugi o babagsak ng posto kapag kulang lang ng piso. So ayun, isa sa mga napansin ko guys sa mga nambuburaot o kaya nambubudol ay ito yung mga diskarte nila, yung bibili sila sa inyo tapos sasabihin na kulang pala yung aking dalang pera at ibabalik ko na lang. So ayun ang mga diskarte nila, yung mga ganun style na nambubudol ng buburaot at saka nambabarat guys ay talagang iyon po ay hindi po maganda sa mga business. So pag-usapan po natin yung kung paano natin sila kakausapin na maayos dahil kailangan po natin silang kausapin at huwag po tayo magpataas ng ego dahil alam naman natin yon ay sila ay customer natin.
Napakasarap po ang may sariling sari sari store, mayroon pong tayong binabantayan araw-araw, lalo na yung mga negosyo nating iba pa. At talagang hindi po natin ito maiiwasan mga taong lumalapit sa atin na may mambabarat at bubudulin po tayo. So ito, pag-usapan po natin kung paano yung techniques na yan. Huwag po tayong magtaas ng boses, huwag po tayong magpakita ng negative, kausapin po na lang natin siya ng maayos. Sasabihin po natin ay mataas po ang ating binabayarang renta, nagbabayad po tayo ng tax, kaya ganito lang po ang ating presyo, sapat na lang po sa itong presyo sa kanila at makatarungan naman. Pero ito kasi guys, yung salitang barat ay nakikita kasi natin to sa mga palengke guys. Kasi halimbawa, yung isang kilong 120 na isang kilong tilapia ay gagawin na lang 100 at tatawad at tatawad yan ng gagawin niyang 100 guys. Minsan iabot na lang yung 100 sa'yo at hindi ka na makapagsalita pa dahil naiabot na yung 100 kahit gusto mo mang isauli. Pero eh, yun na guys, ganyan talaga ang lakaran sa palengke. May mga talagang buraot dyan na tinatawag at saka yung tinatawag nilang barat. Kapag yung isang taong nambabarat guys ay yun, sigurado ako ay napakadamot sa kanyang buhay yan. So kahit magmula nung lumaki yan hanggang sa pagtanda ay ginagawa niya yung ginagawa niyang style na gano'n na mambuburaot dyan sa tindahan o kaya sa palengke yung salitang barat dahil hindi po yan maganda kasi sobrang damot mo na sa sarili mo. Hindi mo inintindi yung tindero, tindera, basta ang sarili mo lang ang masusunod at gagawin mong babaratin mo yung nagtitinda. Lalo-lalo na yung mga naglalakad lang guys na nagbebenta ng mga gulay. Minsan sa amin, kahit may gulay kami, ay pinipilit namin bumili sa kanya kasi alam na namin yung hirap ng nagbebenta na walang customer. So pag pumunta dito sa amin, naranasan nyo ba yun guys na lagi siyang pumupunta dito, nakikita nyo naman yung status ng kanyang buhay, ay bibili ka na rin para sa kanyang suporta na rin at alam naman natin yung kung ano yung status ng buhay niya. Pinipilit pa rin natin siyang bumili kahit mayroon tayong stock dyan sa loob na gulay. So ayun, isa yon sa mga pagtutulungan sa community, lalo-lalo na dun sa mga nagtitinda ng mga isda na pumupunta dito sa atin ay talagang bumibili po tayo para matulungan din sila. So ganun din sila sa ating tindahan, bumibili din sila dito para lang matulungan tayo at masuportahan din na lumago yung ating business. So ganun lang guys, wag po tayong mambabarat sa kapwa. Wag po tayong mambuburaot, mambubudol dahil hindi po maganda ang Balik yon sa atin ng Panginoon. Kung mas mabait po tayo sa kapwa, ay mas mabait din po ang Panginoon sa atin dahil blinebless po tayo kapag tayo ay may puso po tayong mabait sa kanila at marespeto po tayo dahil alam naman natin na bawat isa sa atin ay nagnenegosyo ay kailangan kumita. So, ayun, mega mega shout out sa inyong lahat guys. So, huwag po tayo maging barat sa ating kapwa tindero, tindera. Pag-isipan po natin yung ating ginagawa para tayo ay umunlad sa ating negosyo para mas ma-okay din naman yung takbo ng ating negosyo. Hanggang sa sunod na vlog natin ulit guys. Bye!